Uy, puta. Uy, Peng, Peng! Put, Peng! <laughs> Peng, mamaya, sumama ka na sa kanila. Kapon ba nakagawa ka na? Sumama ka sa paggawa nila kapon?
Oo, kahapon. Kahapon kami dun.
Ano ginawa niyo kapon?
Yung pinto, ah, kuskus na mga ano, yung, yung mga tiles, tapos
Tiles. Naglinis kami ng tiles.
Anong gagawin niyo ngayon doon? May, may ano na yata, may salamin na yung pintuan na.
Maglinis doon sa C R. Oo, okay na lahat.
kuskusin, kuskusin yung ano, yung C R, yan, yung lagyan ng gatik.
Okay na doon.
Ah, hindi pa ba nalinisan yung C R doon?
C R na lang. Saka yung sa opisina doon sa likod.
Pero, pero napinturahan na?
Oo, no? Tapos na yun. Pati kisame.
Ah.
Okay na yun. Mga ilang araw na lang din.
Ang bilis, ang bilis gumawa ng gumawa, ano?
Oo, wala nga. Mga isang araw lang.
Pero electrical wala pa, hindi pa gumawa, nagawa yung electric.
Yun na lang, kulang electrical.
Ah, electrical na lang.
Mawiring na lang doon.
So, oras na kami nakauwi kagabi. Alas, alas dos na yata.
Hindi na bigay, no?
Oh.
Pati cellphone na wala. Ay.
Pati cellphone na wala.
Why? Pare, pakbo, baka man cellphone na nawala, no? Bago pa naman yun, pre.
Kaya nga.
Wala pa password. Paano bilis makuha yun?
Sayang yung cellphone yun.
Hindi, may babalik yun. Nag-message naman yung ano. Nag-message naman yung...
Hindi nakakuha.
Nag, pala, hindi, na, hindi pa nag-reply.
Ah.
Ay, bye, gagawin niya. Ita.
Tapos na magkape?
Kalahati pa lang to. Bakit ano ba? Aga-aga naman.
Hindi. Tapos mo yan, magpapatulong lang ako. Kabit natin yung ano, yero doon.
Ba't anong nangyari sa hero niyan?
Eh, natanggal yung bugyo eh.
Grabe la, lakas, lakas ng hangin nun.
Ah, nalip, nalipa. Ay, hangin, oo.
Dato mo muna ako.
Tapos ko na.
Ikaw na lang.
Okay.
Punta na. Sige, dilang, dilang, dilang. Sige, may martilyo ka ba dyan?
Kakabit lang.
O, sige na, sige na. Ako na.
Patong sa, ay, patong sa taas.
O, sige na. Gawin ta.
<laughs> No, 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 no.
Sige.
Uy, puta. Uy, Peng, Peng! Put, Peng, Peng!
Oh, ano nangyari dyan?
Iga! Iga! Ano nangyari sa'yo?
Ano nangyari dyan? Ano nangyari sa'yo?
Iniwan si... Di po kayo umalis eh.
Ay, puta.
Oh,
<laughs>
Ya, pati kape, tapon.
paano si Baiso kasi alam niyo kasi hindi ko pa napansin nandito pa si Tuping sa dulo pala.
Malay ko kung si Tuping ay nandun.
Iniwan, tinawag mo ay.
Buti hindi ka na ano dito sa bakal, sa ano. May bakal dito.
Tinawag mo kasi ako na patulong na pakabit ng hero eh. Alam mo, kakape kami. Ah, nandiyan si Tuping, aga-aga nahulog.
Gumulong.
Eh, balik ko sa ako sa upuan.
Naka, nakalimat, nakalimutan ni Dipo, nandun.
Niwanan na ako di po.
Paano kasi si Baisok? Sabi ni Baisok, patulungan ko daw siya magkabit ng hero sa C R.
Kinakabit nga natin yung yero.
Sa susunod kasi, ganito. Huwag kayong umupo sa dulo.
Kasi diyan ka sa dulo, Ping.
Dito sa gitna, dito.
Oo.
Para kahit may umalis dito, hindi ka matutumba.
Pati kape, oh.
Wala, stick.
Buti hindi ka tumama dyan sa kahoy na yan. Oo.
Nangintab pati yung ulo ni Jaba.
Hmm.
Pakbo. <laughs>
Kala tuloy ni Ja.
Kina kinabahan, namutla. Akala ko ano na.
Ito si Kalbo, kala yun, na paano? Aba.
Natutulog pa si Jab, si Pakboy.
Lumalagabong eh.
Lumagabog, ang lakas ng kalabog. Bug, bug, bug. Tatlo. <laughs>
Bago! <laughs> Oh, tara, tara! Tulong ko na rin doon.
Kala ko may, kala ko may trailer na dumaan. <laughs>
Tulong ko na rin doon paggawa ng ano, hero.
Uh,
Hindi, hindi ka na pasensya ka na, hindi ko nakakuha eh. Nandiyan ka pa sa dulo eh.